Sige, magawa ka na. Para makita ni... Kita natin. Ayun. So, yun, magre-repack kami ng ano, ng mga bolts. Dalawang ganito, advertising bolts. Ayan. Dalawang piraso, dalawang screw. Saka dalawang torx. Sinasama namin ito sa house plate number. Ayan. Para pag nag-repack kami, dire-diretso na. Ngayon, kasama ko yung anak kong lupit.
Para kang naglalakad sa ano ha.
Ayan. Bali si Lucas ang pinakamagaling mag-repack sa amin.
Sa buo.
Sa buong mundo. Uy, pakita mo yung beses. Ay, ito pala yung inayos ni, ano, ni, ni Lucas. Galing yan. Pag wala na kaming ginagawa, nagre-repack na kami ng ganito. Bolt. Inaangkat namin ito sa ano, China. Kasama nito pala yan. Ito pala yung house plate na nagawa na. Tapos, itong brown, ito yung parang salamin niya, top clear. So, ganyan yan. At may kasamang ganito, bolts. Screw. So, babalutin namin ito mamaya. Magre-repack muna kami. Yun si Boss Kevin sa likod. Siya yung gumagawa nung nagawa na cut namin ano, house plate. Super sipag yan. Pakita mo yung mga gawa mo, Ber. O, sabi mo, dalawang ganito.
Tawag.
Hindi, sabi mo dalawang ganito ilalagay ko.
Dalawang ganito.
O, sige, papakita natin ang ano. O. Sige nga, repack.
Dalawang ganito.
Ilagay mo muna yung, yung bago. Sige, paano? Ito yung plastic ng paminta na gamit namin.
O, sige. Pakita mo yung dalawang ilalagay. Dalawang ilalagay. Twelve by twenty size niyan. Tsaka dalawang tox.
To.
Ayun. Tsaka dalawang screw. Screw. Hello guys, sabi mo subscribe muna kayo.
Subscribe.
Sabi mo. Di ba may nakabisado mo na yun? Oh, huwag ka magganyan. Hmm. Sige, gawa pa. Naka-video tayo eh. Oh. Itong <laughs> content natin ngayon. Wala tayong ma-content eh.
Sabi mo, fuck you one.
Huwag ka mag-fuck you. Video to eh. Hmm.
<laughs>
Ay, pakita mo sa viewers mo na pag wala kang ginagawa, tinutulungan mo si daddy mag-repack ng mga bolts. Uy!
Hmm.
Oh, ano? Oo. Sige, maglagay, lagay, lagay. Oo.
Daddy. Daddy. Kuya Kevin. Stop.
Oo nga.
Hindi na nagagawa.
Lipat natin.
Ikaw maganda.
<coughs> Ikaw, mamaya ako, pag natapos ang pag-re-repack natin. Bilisan mo para makarami tayo. Oo, konti.
Ayaw mo nga din ako tulungan.
Oh, wala pang ano yun, oh, screw.
Nakakalakot eh.
Ay, ipakita natin yung ano, pag i-repack na natin pala. Yan, pakita natin itong order. Ah,
Uy! Uy!
uh, fifty-four zero eight, fifty-four zero eight.
Bakit ka naglalaro? Ay! Bakit ka naglalaro?
Ito yun.
Ala, hindi mo ako anuhin.
fifty-four zero eight. Magpapak tayo, magsasample tayo magpack ng isa.
Akin yun eh.
seven seven eight.
Ay, akin yan.
Ipiprint ko muna yung airway bill.
Eh, bakit ganyan? Uy, bakit ganyan yung akin ko?
Yan.
Sa akin yan eh.
Print ko muna yung airway bill na isa.
Uy, sa akin yan.
Ito yung ano, yan yung airway bill nung pinrint ko na order sa amin sa Lazada.
Pangit ako dyan.
Ngayon, para hindi mabasag, babalutan natin ng karton.
Sino yan?
Tibay na to. Yan. Tapos, lalagyan natin ng bolt. Yan. Yung karton, matigas naman yan. Hindi na mababasag na yan. Subok na yan. Oh.
Hindi matanggal yung talangit ko.
Ano ba yan? Huwag mo mga mabasa ito.
Para matawa. Para matawa sila.
O, to, sige, tatawa na yan. Tapos, plastic na natin para sabihin muna natin itong isang order. Airway bill niyan, ito. Airway bill niyan. Ito. Pero sa loob talaga ako nagpapak. Dito lang kami nagre-repack kami ng bolts. Maganda kasi, ano, mabilis mag-pack kami.
Hindi yan maangat. Uy, balik mo na sa dati yun. Oo.
Oh, yun na yun.
Balik mo na sa dati.
So, tapos na yung napack namin.
Wala akong may ginagawa.
Please. Ito yung mga kasama niya. Ito, dami order namin ngayong araw. Puro bolts. J N T, konti order namin ngayon. J N T.
Ano ba yan?
Itong isa ay check out na rin natin. Details. Details thirty-four fifty-six. Ayun. Baliktad. thirty-four. So, tama. Details. Ngayon, print na natin to. Print. Print. Gawa ko yung karton.
Yan. Isang bolt. Akong plastic. Same, lagay lang natin itong airway diesel. Yun. Yun. Hindi. eleven minutes din eh. Ito hindi pa ba? Oh, tuloy ng pagre-repack ulit. Maghihintay kami ng order ulit. Habang naghihintay ng order, magre-repack ulit kami ng bolt. fifteen minutes. fifteen minutes. Hindi, para mahaba.
Okay na to. Patayin na natin.